Oh, diba guys? Sa wakas, natapos ko din. Mm. Ayan. Sobrang dumi yan ka. Sobrang dumi yan. Ah. Malinis na siya. Lagyan ko na lang ng shower curtain kasi naglaba ako ng shower curtain niya. Ayun. Hanggang dun. Ayan. Mabasa pa eh. O, tapos, sabay naglinis na rin dito. Ayan, naglagay ako ng floor wax. Pinunasan ko muna ng basa, guys. Mm. Bago ako nag... Oh, may dumi pa pala dito. Ayan, nawala na. Hirap maglinis, guys. So, diba? Oh, clear na. Saka nagpalit ng bedsheet niya. Kasi nga maalikabok, makati na. Ah, ayan, guys. Yung aking trabaho kaya hindi ako nakapag-live ngayon. Baka mamaya-maya pa. Di ko alam pag ano, kasi kailangan ko magpahinga muna. Hindi pa yan tapos, guys. Ayan, naglagay ako ng floor wax dyan. Kasi masyadong namuti yung aming sahig. Diba? Ayan, at least okay, okay na. Kaya ganyan niya, walang kintab. Nag, pinunasan ko muna. Winalisan ko muna, saka ko pinunasan ng basa para mawala yung mga alikabok ng simento. Oh. Dito hindi pa tapos, guys. Sa labas, oh, diba? Haggard na haggard ang niya. Oh, ayan pa, oh. Ayan ang aking timba. Pampunas ng pinunasan ko. Dito pa mo. Dito, dito hindi pa tapos yan. Oh. Ang hirap kasi pag naka-live. Siyempre hindi mo pwedeng hindi puntahan yung live mo. Silipin. Kaya, so yan lang guys. Thank you so much. I love you all. Sana tuloy pa rin ang suporta nyo kay Super Yaya. I love you all guys. God bless us all. Bye.